Guys, good evening everybody. Kumusta kayo, guys? Guys, pag-usapan natin yung ano ni Pastor Quiboloy. Fake pala siya, guys. Pareho lang siya ni Karen Hilario na parang sa Socorro. Yan. Na muli siya pala ng mga teenager. Yan. Hindi siya totoong pastor kasi ganyan ang ginagawa niya sa mga kanyang mga taga ano niya, mga member niya sa kanyang grupo sa simbahan ano, sa pagtitiwala sa Panginoon. Fake pala yun. Oo. Dapat yung mga ari-arian ni Pastor Quiboloy dapat na ibalik doon sa mga kanyang mga ano, sa mga tao na nag-ano sa kanya. Alam ko ano yan. Yung kayamanan niya galing yan sa mga tao, sa mga followers niya. Oo. Dapat makulong si Quiboloy katulad ni Karen Hilario. Parang katulad siya ng Socorro. Yan. Yan ang hindi siya ano ng Panginoon, hindi siya. Kasi once na naglilingkod ka sa Panginoon, ano yan, dapat hindi ka mag-ano sa mga young age. Huwag mo sila anuhin. Dapat protektahan. Pero doon sa mga testimony sa mga ano, mga babae na inano niya, ginamit niya. Totoo, guys. Yun. Kasi hindi naman nagsasalita yung mga babae na yun kung hindi totoo. Parang ano yun, guys. Parang Karen Hilario sa Socorro. Magkapareho sila ng style ni Karen Hilario at saka ni Pastor Quiboloy na nag-aambag ng pera para mapunduhan yung kanyang ano, kanyang grupo. Yan. Pag once na makulong yan si Quiboloy, dapat ano yung mga ari-arian niya ibalik sa mga tao na nagsishare dyan sa kanya. Alam ko hindi yan sa kanya yung pera na yan, mga ari-arian. Sa mga tao yan na sa kanya mga followers yan. Oo. Kaya ano siya doon sa ano, may warrant of arrest siya doon sa USA. Hindi siya makapunta doon kasi ano yan si Pastor Quiboloy, nalaman na nila doon sa ano Amerika na ganyan ang ginagawa niya sa mga teenagers. Yan. Sa Amerika, ganyan ang ginagawa niya. Mayroong ano nakakaalam doon na ano mga alam ko alam ng mga grupo nila din niya na sa ginagawa ni ano ni Pastor Quiboloy sa mga kanyang mga kagrupo, sa mga kababaihan. Tahimik lang sila, hindi sila nagsasalita, natatakot sila kay ano Pastor Quiboloy. Kasi tingnan mo naman si Quiboloy, parang kala mo matapang siya. Pero ano siya, may lihim siya na ano, may lihim siya na ginagawang masama sa mga young age na mga girls sa kanyang mga grupo. Pag may natitipuhan siya, yun, makita niya magagandang mga ano, teenager siya, pinapatawag doon sa kanyang room. Kaya dapat ano, makontempt si ano, Pastor Quiboloy kasi hindi na maganda yung ginawa niya. Marami ng ano, alam ko yung nag testimony ng mga ano, mga babae, totoo yun. Mayroon pang mga ano siguro na ibang babae na magsasalita yan kasi hindi lang makapunta yan dito kasi ano, walang mga mahihirap yung naano niya. Oo. Dapat maaga pa lang dapat iligpit na yan.